Ayan, o. Tawa pa rin ang tawa.
Hoy, sabihin niyo sa akin ang totoo. Papanong bumata si Sonia, wag niyo akong paglilihiman. <laughs> At saka teka, <laughs> bakit, bakit pati ako natatawa na rin? Bakit pati ako nahahawa na rin sa katatawa ninyo?
Eh, teka, ano ka ba? Bakit sa kami kami nagtatanong? Eh, tao lang kami. Doon ka sa kapwa ang vampira. <laughs>
<laughs> Vampira Powers ang, ang nagpabata kay Sonia? <laughs> Imposible. Paano mangyayari yon? Hindi pwede. Dahil ang Mahika Glamorosa lang ang pwedeng gumawa nito. <laughs> At ang Mahika Glamorosa ay nakasaad sa isang black book <laughs> na daan-daang taon nang nawawala. <laughs>
Ah, big, small, huwag kayo titingin kay Steph. Huwag kayo titingin sa Steph. Takip ang mata para hindi kayo maawa. <laughs> Steph, ano, ano, ano yun? Ano yung, uh, anong, uh... Sige na, sabihin mo na, ta tapos labas na agad. Ano, ano, ano?
Tinakasan kami ng isang customer. <laughs> Isang mesang customer. <laughs> Dalawang mesang customer.
Tatlong mesang customer.
Si Steph ang tinamaan ng Mahika Glamorosa. Oma, huwag kang tumingin, tapos ikaw ang humabol sa customer.
Eh, gano'n na nga ang ginagawa ko. Pero pag napapatingin ako kay Steph, natatawa ko ng tawa ng tawa!
I don't know. I don't know. <laughs>